Yun, good morning mga kapatid. Ano ngayon? September 2, Saturday. Alas 4 ng madaling araw. So, prepare tayo papunta kila sa Kubonuto, syempre. Yan, medyo hindi maganda yung panahon pero wala, dahil sa kailangan or kagustuhan ko naman na pumunta doon at pumayag naman yung asawa ko. So, kailangan natin pumunta doon kasi nga miss din natin yung Kubonuto, tsaka alam niyo naman may hinahabol tayong kailangan ma-meet. Sana mapag-graduate nyo na ako sa watch hour ko. So, sana masamahan nyo ako sa araw na to. Pagpunta doon, sama kayo. Sama ko kayo hanggang doon pupunta. So, ayan, tara.
Sabi ni Vanessa eh.
So, yun mga tol, no? Hindi naman lingid sa kaalaman nyo. Bagong opera tayo. So, ayan, papalinis natin. Gamitin natin kasi, di ba, pag nagtatato ako, may cling film tayong ginagamit. So, parang adhesive siya, para siyang Tegaderm na nakadikit instead na tape. So, yun yung paggamit natin, patulong tayo kay misis. So, paano malagay? Kailangan maigpit kasi para just in case kung umulan man, safe yung sugat natin, hindi siya ma-cross-contaminate. So, kung nag-aalala kayo, no, kaya ko naman magmotor. Hindi naman tayo aalis kung hindi ko kaya. Hindi ko naman pipilitin, pero kaya naman natin. So, huwag po kayong mag-alala. Para sa watch hour, gagawin natin ito. Game. So, ano, fortunately, nagagamit natin yung mga gamit natin pantato.
Huwag mo akong iwan ah.
Tulad nitong Bactine. Ayan. So, yun, tulad nitong Bactine, ginagamit natin panlinis ng tato. Magagamit natin siya sa sugat. So, ayan yung sugat natin. Hindi ko alam kung pwede, pero wala naman siyang dugo eh. So, ayan.
Huwag mo akong iwan.
Hindi yung tinanggal. Ayan, so, tara. Patulong tayo, misis, palinis natin.
So ayan mga kapatid, no, advantage na tattoo artist tayo, kasi meron tayong mga gamit. Kung titignan nyo, gamit natin yung Tegaderm. So plastic talaga siya. Cling film kasi tawag namin kasi doon, tattoo film. So sa medical, mga tawag sa mga medical, Tegaderm yung brand niya. So may mga brand doon na Tegaderm, pero ito syempre China lang gamit natin. Hindi na masyado maano yan. So kung makikita nyo yan, oh, dikit na dikit siya. Diba? So kahit umulan mamaya sa daan, kahit sabi mong mabasa ako, yung sugat natin hindi mababasa. So safe naman. So tara, mag-ayos tayo ang gamit natin. Tayo. Lagay tayo ng under pads, ng knee pads saka elbow pads kasi kung nasa aksidente tayo. So maganda na protected. Shoutout paring Owen Motovlog. Thanks sa pagpapahiram.
So yun guys, tara. Punta na tayo Nasugbu. Almost 4:15 na din. So biyahe na tayo. Sana hindi umulan. Sama ko kayo, mag-stop over ako mamaya sa may ano, sa may Tagaytay, sa kaibigan ko sa may Tapsilugan. Tara. Yun mga kapatid, nandito na tayo sa may barangay Kaylaway, kung saan ako malapit nung na-aksidente. Ito. Sa Facebook to ha, sa Facebook to. Dito nyo panoorin, oh. Yan. Ito yan. Tapos lalagay ko yung link sa description ko. Doon ko lalagay. Bale, andito ako sa kumpare ko. Pare Alvin, yan yung kumpare ko, pre. Yan, makikita nyo rin siya kay mare ko. Mars! Ito na ba? Ayan, tingnan mo na dito. Yan, yun yung mare ko. Yan. Dito sila sa may highway ng Kaylaway. Yan. Yung mga gustong mag-stop over, panalo yung lomi dito, tol. Ayan yung highway, oh. Yan. Ayan yung pa Maynila. Ito yung Panasugbu. Bago kayo dumating ng ano? Boundary ba? Ay, ng Tuwi, no? Yung circle. Paligo. Bago kayo dumating ng Paligo. Dito sa bandang kanan, pag papunta kayo ng Nasugbu. Stop kayo dito, tol. May mga tapsilugan dito, mga lomi, yan, pare natin. Sakto-sakto yung dating ko dito kasi bumubuhos yung ulan, no? Kaya pabugso-bugso lang naman. Mga 30 minutes, pahinga lang tayo dito saglit. So, ano oras na ba sa'yo? Ha? Oh, mag-aalas 7 na pala. So, sakto lang yung dating natin. So, ayun guys. Andito na tayo sa Kubonuto, syempre. Yan, darating lang natin. At ayun ang tatlong aswang, oh. Oh, nakasabay pa natin sa may highway. So, mga kapatid, salamat sa andito na tayo. Nakarating tayo ng safe. Maraming maraming salamat syempre. Matagal-tagal tayo rito, so masaya to. Sige, ano, maya-maya na lang, babalikan ko kayo. Maya-maya na lang ulit.
Lamesa.
Game.
Oh. Ikaw nga kumain ng last. Di ba inubos mo dito? Ay, oo, ano, gigising mo pagka, ano, tutulog ka na.
Ikaw naman pala.
Tangin na, tangin ba naman, na may kausap na babae, sabi ba naman eh.
Sabi, punuin mo ikang akin.
Ah, papunuin ano?
Ay, punukin!
Ah, papunuin?
<laughs> Ah, ang tagay kagaya ang kanya puno ng puno. Ah, pagkatapos, higa, suling.
Ay, hindi.
<laughs>
Yan, isang case. Ah, sa'yo na, ipaigot eh.
Ayan, may tatlo pa.
Ba, ang aga magaya ng pinuno, ano?
Ayan ah.
Para katay agad ng baboy.
Porkit maaga nagising.
Tatatadin ko agad yun.
<laughs> Hindi nalilitsyonin yun.
Putang ina siya. Paluin mo lang sa ulo, pwede na yun.
Wala pa nga akong tulog, puta. Pagkagising ko kanina, alas 5 ah. Bumangon agad nga ako ah.
Tinatanong ka kita kay Marvin eh, mga alas 11, ano, alauna, tulog ka na daw.
Sino Marvin?
Sabi ni Marvin.
Alin? Di pa ako tulog. Oo, nakatulog ako kagabi. Naginom nga yung mga yun eh.
Ay, hindi ka ba naginom?
Nag-inom kami, tulog yan.
Hindi.
Ginigising na.
Tangina, ginigising ako. Tulog ako, sabi sa akin. Ay, ano? Sabi sa akin. Ay po, mag-inom ba? Putang ina, natutulog ako. Sabi, tutulog ako.
<laughs>
Puta, ayop na eh.
Gising ng gising ayaw. Pinapuntahan ko kay Kore, ayaw din. Inumin niya yung tatlong butay at tira sa'yo tatlong butay.
Kala ko naman isang kaon ng ininom niyo.
Sa kahon.
Sa hihina mag-inom ng mga yan, arte.
Nabusog ha, nabusog.
Grabe talaga umakyat to, kaya tinawag na gagamba to eh. Oh. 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 Hindi naman tatawagin na gagamba kung ano eh.
Walang kamatayan ta.
Oh. Ah, pwede na yan. Ikaw, bumaba na. Mahulog pa ikaw. Oh. Kaya pa ibaba. Oh.
Kawain natin panood ah.
Ah, hindi. Ba't di yung pinanood ang pagtusok? Ah. <laughs> Oo nga. Pag in-edit mo.
Eh ano mo, black and white ba?
Pwede black and white. Pa black and white.
Tapos alisin ko ng mouse. Yun, sa inaba.
So, ayun, what's up mga kapatid? Oh, siyempre, andito tayo sa Kubonuto. Shout out, shout out. Kay, ano, sino yung lagi mong kausap? Ah, wala na naman. Pag may camera, wala yan ah. Gago! Ba! Ba! Si Richard, pag may camera, wala daw kausap sa cellphone lagi. Oh. Pero pagka nasa kubo, walang camera,
Dali, ang tagal na tulog ng kagabi.
natulog ba rin?
Tagal na tulog niya, nagpagaya na puyat ako eh.
Tingnan mo, ah, natulog. Aba.
Nag-I love you. Aba, nag-I love you. Siguro doon mo din nila yung 1,000, ano?
Sabi niya, huwag ka nang magalit, bati na tayo.
Hindi. O, hindi daw. Ah, sabi niya.
I love you.
Aba. Nakakita ko parang minesis. Doon daw sila kakain sa lugawan. <coughs> So, ay, mga kapatid, ay, si Boss Asi. Boss Asi, salamat sa shirt, ah. Yan. Yun, mga kapatid, behind the scenes tayo, syempre, yun nga, yung baboy yan dito na. Yan, lilitsunin na. Ah, hindi ko kasi kung makita niyo sa vlog ni Kangiti, pinipigilan nila. Eh, hindi ako nakisali kasi bagong tahi tayo, baka bumuka yung tahi natin, di ba? Ang gagawin ko na lang, tutulong na lang ako. Kakaliskisin natin yung baboy. Ah, ba, kakaliskisan na, no?
Da.
Yung is baboy. Ah, di ba? Oh, ayun yung dalawa. Oh. Ay, si Boss Pops, oh. Behind the scenes lang tayo, chef. Behind the scenes lang tayo. Pero lahat to, kay Kangiti. Para pag-upload ni Kangiti, kasunod yun sa atin. Para hindi kayo, di ba? Meron din kayong mapapanood na iba. Di ba? Hirap na hirap si Boss Pops. No, Boss Pops, hirap na hirap ka na magtali, ano?
Pagod ko.
Oh, hirap na hirap magtali yan. Siya rin ang sumundot. Di ba? Pawis niyan. Oh.
Dapat kayo talaga. Ay, ako din ang kakain eh.
Aba. Boss Pops.
Ba, puta, hindi na kumain na no.
Aba, may dumadali doon.
Charles, labas mo ang motor.
Asan sila?
Tara, mamaya naman.
Nasaan susi?
Mga kapatid.
Nasa ang boses mo?
Layo mga kapatid. Nandito nga pala. Naglilinis na sila. No? Lilinis lang.
Tagal na.
Glow up, puti.
Tubig na mainit po. So, ayun mga tol, noong una, akala nyo, baboy ramo, di ba? Yung pala tawag dito sa kanila, native. Kaya kung titignan mo yung baboy, puti, tignan mo. Yan.
Liskisan na eh.
Puti kung wala na.
Wala nang, ano?
Balat.
Balat, balahibo.
Balahibo.
Ah, favorite mo to, baboy.
Eh, Minok na yung favorite niya?
Third. Ha?
Minok.
Mainok. Malapit na nga tayo magkapakpak.
Ayun na siya, B-boy. Minok na.
Sabi nga, ano kayo, basa? Ano ba parang basa?
Third, pabaliktad mo na lang para makita.
Ah, sa mga mo.
Ba, mga pare, dandan ikaw. So, ayan mga kapatid mo. Time check tayo. Anong oras ba? Mag alas 3 na yata, 3:30. Ito na yung baboy na pinaiikot. Ayan na yung kinakalas namin kanina. Baboy. Ito ba?
Patay mo.
Away mo naman yun.
Tsaka may bisita pa tayo, no, si Katuta, oh.
Oo.
Ah. Oh, di ba? Ayaw kumain ng baboy kanina, Pangulo. Ayaw kumain. Sakit ng ipin, oh.
Si Tuta.
Sakit ng ipin.
Ah, si Tuta.
<laughs> So yun mga kapatid, inabot na tayo ng gabi. At di ko na alam kung ano nangyari. Nagkainuman na kanina. Yung lechon, si Franstar. Dumating din si Baklang Chismosa. So, wala na tayong ano. Ito na, solo na lang tayo bilog. Yan. At isang bote lang naman ininom ko patulog. Kasi nakatulog na ako kanina talaga. Hindi ko na sila inabutan. At kung makikita nyo. Ayan. Awa! Ayun, lasing. So, mga kapatid, siguro hanggang dito na lang tayo. Tapos bukas na lang ulit. Punta na natin itong vlog natin. End na natin to. Mga kapatid, maraming maraming salamat sa suporta. Please like, share, and subscribe sa channel ko para updated kayo sa mga videos natin. Pahit na rin ng notification bell. Tandaan natin lagi, mata sa langit, paa sa lupa mga kapatid. Peace! Comment nga kayo kung pag ginising ko ba to. Tingin nyo magagalit to pag ginising ko. Peace tayo kapatid.